Isang linggo na kami dito ngayon. Martes at isang linggo na kami na nandito. Unti-unti na naming naipaglalagay ang mga abubot namin. Ayan, ito galing ako sa garage, guys. Ayan. Ayan na. Kung sa feng shui pa, diretso-diretso ito. 'Di ba? Yung kung naniniwala talaga ako. Yung pinto galing sa garage. Ayun, may pinto din doon papuntang veranda. Tawagin ko na lang veranda or patio. Ayan si Charlie. Si pag nagwo-work ako, yung anak ko ang naglalagay. Pero marami pa kaming dyan, may maliit kasing kwarto dyan na panglagyan ng <clears throat> pang-storage sa ilalim ng hagdanan. Dyan, meron pa dyan na nakalagay dahil itong cabinet na ito, nakadesign yata ito sa mga nag-height ng 5'6" and up. Kasi kami ng anak ko, nasa 4 eh. 4'11 yung anak ko. Tapos ako nasa 4'7 or 4'8. So, <clears throat> meron kami ditong, ayan, bangkito para pag may abutin kami doon sa taas. Magbangkito kami, guys. Kasi masyadong mataas siya. Kaya saka yung mga cereal namin nandyan pa. Dahil hindi magkasya. Kaya yan, ganyan ako, guys. Tapos aakyat ako dito dahil matataas nga. Para maabot ko, ayan. Pero yung cereal, para maabot ng asawa ko, hindi niya maabot yun doon sa pinakataas. Saka hindi siya convenient pag ilagay ko doon sa taas. So sa ngayon, nandyan pa siya. Pero kung maaari, ayaw ko ng maraming abubot sa ano eh. Dito sa counters. So ngayon, ganyan ang itsura niyan, guys. Wala na kami mapaglagyan ng basura. Diyan na rin yan. Saka maliit lang yung table.
Ayun yung higaan ni Charlie, pero dito siya nakahiga palagi. Kaya tinakpan ko na itong ano, dahil laging nakahiga dito. Saka ano, ang ano siya, yung parang magaspang. At protection na rin yun. Andyan yung kainan ni Charlie. Yeah. Saka yung TV nga. Yung vacuum ko. Kasi naglilinis ako dito. Hanapan ko pa siya ng lugar. Pero nandito lang ang sakit eh. So anyway guys, may pintuan dito. Pero dito na kami dumadaan ako. Kasi ako lang naman ang laging nandyan eh. Tsaka dito talaga, sa garage talaga dumadaan ang tao kasi pagpasok, yan yung garage guys. Pagpasok ng kotse, diretso na dito sa loob ng bahay. Kaya bihira lang talaga na dumadaan sa harap kuno ng bahay. Kahit doon sa kabila, hindi na kami umikot sa garahe na. At dahil mahilig tayo sa halaman, ayan, bumili ako ng kamatis, tapos dirt. Yan, galing yan sa bahay. Tapos itong aking sibuyas, nagbunot ako doon sa bahay at dinala ko dito. Bumili na rin ako niyan. Tapos yun, noong nag-trim ako sa aking yard. So ito yung itsura ng yard dito guys. Hindi ko pa maasikaso. Napaka-weird naman dito dahil yung ito, original ito siya. Nagli-leak yung tubig. Nakakatakot dahil nandyan yung ano, sakit. Kuryente ba? Ayan, bumili na rin ako ng hose para hindi ko na galawin yung sa bahay. At ito na yung gamit ko para pag na-bored ako dito sa yard, kunting-kutingting. Kunting-kutingting yan ang entrance niya guys na hindi naman namin talaga ginagamit. At yung aircon ang pangit-pangit. Tatakpan ko yan ng mga halaman. So ito yung, so iyan yung gate guys, pero iikot ka pa doon, doon. Tapos ayan yung swimming pool. Yung tao ang aga-aga kanina, alas 7 pa lang nag-swimming na dyan. Hindi pa kami nakapunta dyan. Pero iikot kami kasi meron ng pintuan dito banda dyan sa labas. Nasira kaya sinarado na lang.
So, kung aabutin kami dito guys ng at least 2 buwan or more, ito, madandahan ko to siya pag-ayos. Pero ayokong gumastos ng malaki. Dinala ko yung aking mga gamit at yung isang bulaklak ko doon. Tapos yung bird seeds, nandoon ang birds, saka yung aking fountain. Meron kasi ditong isang bird lang nakita ko guys. Isang bird lang siya. Laging pumupunta dito. Kaya, ayan, meron na akong bird seeds dyan. Dinala ko na tuloy yung aking sombrero para pag umuupo-upo ako dito, may kuting-tingin ako. Saka malapit lang kami sa mga stores guys. Pwedeng lakarin sa baba lang. Charlie! Tapos, yung asawa ko tulog na tulog pa siya. So, may mangyayari sa yard na ito kung matatagalan kami dito dahil wala akong makutingting eh. Kailangan kong may makutingting. Ayan. So, yan yung itsura dito sa yard. Yan, maraming naliligo dyan dahil summer ngayon. Pagkahapon hanggang gabi. Alas 10 kasi ang sarado dyan eh. May naliligo pa dyan. Karamihan teenager. Ang ano, maraming teenager dito, di katulad sa amin na wala kang makitang teenager doon. At dito na lang ako magtapos guys. Maraming salamat sa suporta. Hindi pa ako maka-reply talaga sa lahat, pero dandahan, dandahan. At <clears throat> yung computer ko nandito na, naka-ready na siya eh. Nilagay ko siya dyan para at the same time makapanood ng TV. Di ba, Char? Yeah.